Andi, Philmar nag nagkabati na agad-agad, may kinalaman ang lolo't lola. Allright, all's well that ends well na nga ba agad-agad para sa engaged couple na sina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo? May kinalaman kaya ito ang pagpunta ng lolo't lola ni Andi sa Siargao na sina Ginoong Eddie Mesa at Ginang Rosemary Hill? At sa kasama rin ng apong si Ellie Eigenmann Ejercito. Ulilang lubos na kasi si Andi, kaya ang magulang ng tatay niyang si Mark Hill ang pumunta sa Siargao para damayan siya sa kanyang pinagdaraanan kasama ang panganay na anak ng aktres kay Jake Ejercito na si Ellie. Ipinost ni Andi sa kanyang Instagram story kaninang umaga ang pagdating ng lolo't lola niya. Anya sa caption, "Mama and Papa walking on the streets of my neighborhood." May litrato rin si Miss Rosemary kasama ang apong si Ellie, habang ang isa naman ay kasama sina Lilo at Koa habang nasa isang tourist shop na nakasuot ng native hat. Bukod dito at may viral photos din na magkasamang kumakain sa iisang hapagkainan ang pamilya ni Andi at siya pa ang nagsisilbi. Matatandaang ilang araw ng trending sa entertainment news at social media ang identical tattoo na two two four ni na Philmar at longtime girl, girl best friend niyang si Pernilla Isju, isang Swedish na matagal nang nakatira sa Siargao twenty thirteen pa. Naunang nakilala ni Philmar si Pernilla kaysa kay Andi. Mala- maraming larawan at video ang naglabasan na magkai- magkaibigan din sila ni Andi at Pernilla at magka- magkakasama rin sila sa marathon at iba pang event. Aware rin, aware rin ang mama ni Lilo at Koa na super close ang fiancé niya kay Pernilla. Pero deadma siya kasi nga magkaibigan lang daw ang turingan ng mga ito. At, at kahit na maraming nagpapayo sa kanya tungkol sa closeness ni Philmar kay Pernilla ay hindi niya pinapansin. Ang pagkakaroon ng identical tattoo na two two four na ang ibig sabihin ay today, tomorrow at forever with infinity emoji based rin sa post ni Pernilla sa kanyang Instagram account ang nagpaliyab sa kalooban ni Andi. Dahil sila nga ni Philmar ay wala naman yatang parehong tattoo tanda ng kanilang pagmamahalan. Tapos itong sa girl best friend ay mayroon. More than a decade of being my lil bro and one of my greatest blessing, ang isa sa caption ni Pernilla sa litrato nila ni Philmar.
Habang sinusulat namin ang balitang ito ay wala pang bagong post si Philmar, habang si Andi ay nagbahagi ng litrato nila ng kanyang anak kasama ang lolo't lola niya. At yan ang totoo. Allright! Thank you for watching po. Follow for more videos. Salamat!